Hi guys, so nandito tayo ngayon sa water refilling station. So paparinig ko sa inyo kung gaano kaingay ng water refilling station pagka nagpa-process ng tubig. Okay, let's go guys. Liga, samahan ko kayo. Okay, nandito na tayo sa loob ng water refilling station. So bali ito yung purified drinking water. So ah, hindi ko muna sa inyo i-discuss to. So paparinig ko lang sa inyo kung gaano kaingay <laughs> ng, ng water refilling station. So yung mga may mga water refilling station yung makaka-relate dito, ganito kaingay ito guys. So kaya kung kayo ay ayaw nyo ng maingay, ay huwag na lang kayo mag water refilling station. Pero kung okay lang naman sa inyo yung ingay na yung water refilling station, so okay lang, maganda naman. Kaya ayan, oh, paparinig ko sa inyo, okay? So ayan, naka-on na. Ah, ito, kailangan mo nang i-on to. Tapos, ito, na kailangan nakabayan bago mo pindutin yung power dito. Ito, may another na switch dito. zero zero, tapos nakababa din dito. Ayan, oh. Nakababa yan. So, wala pa siya. Ngayon, simulan natin i-switch. So, syempre, bago natin ito i-operate, ay uh, kailangan may switch ito. Ito yung switch na to, ay ito yung motor na ito. Motor na to. Para humigop ng tubig. Tubig ng nawasa papunta dito sa machine. Tapos ito naman, ito naman, ito kasi humihigop niya ng tubig papunta rito. Tapos ito naman, hihigop din naman siya ng tubig mula dito hanggang dito hanggang sa reverse osmosis dito sa malaking filter na to. Ayan. So simulan natin. So on na yon. So on na rin natin to. Ayan. Narinig nyo na guys. Una pa lang. Ayan, ito guys. So, ito naman yung natatapon na tubig. So hindi lahat ng ano ng tubig ay napupunta sa pambenta. Ang nangyayari kasi dito, matatapon halos almost mga thirty percent ng tubig. Iyon yung natatapon. So, madumi na yon. Kaya, ang natitira na lang ay yung, yung purified. Ayan yung tapon niya. Pero uunti pa yan kasi uh, pina-flashing ko pa lang dahil sa una kasi kailangan muna na kailangan muna, kailangan muna na tanggalin yung unang ano ng tubig kasi naka-stock pa yan sa mga machine na to. Nai-stock pa yan. Kaya kailangan mo nang uh, patagalin mga ilang minuto lang. Mga siguro two minutes pwede na. Saka natin i itataas ito, itong meter na to. Ito yung uh, high pressure. Ayan. Dito yung tinginan kung paano, kung gaano kalakas ang pasok ng purified papunta dito sa tangke. Ayan. Tara, tingnan natin.
Okay na yan, mga guys. So, ito, ito guys, kailangan mo natin pataasin hanggang, usually ito ay hanggang ninety lang. Ito, habang tinataas ko to, tataas din to. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. May switch siya dito sa likod. Ayan, oh. Ayan, ito yung switch niya sa likod. Ayan yung pipihitin. Iba-iba namang klase kasi ng machine. Ayan. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, ganito kayo nito guys, ha. Ayan, unti-unti nang na taas. Usually, ano, hanggang ninety lang to. Kasi pag sinobrahan mo, o kaya ginawa mong one fifty, sasabog na to. Kaya, hanggang ninety lang. Ayan. Ayan guys, oh. ninety. ninety lang ito, hanggang dito lang to. So, ibig sabihin, yung kuha na to, hindi na kailangan pataasin kasi ang mangyayari kasi wala nang tutulo dito. Ito yung natatapon na tubig habang nagpa-process, di po baga? Ito yung natatapon. Ibig sabihin, hindi talaga one hundred percent na nakuku-, nagiging purified. Natatapon na talaga yon. Ito, ayan. Hanggang dito lang siya sa ano, hindi, pag sinagad mo siya, ibig sabihin, mawawala, mawawala na ng waste. Kaya hanggang dito lang siya. Ayan. Ito yung production niya papunta dito sa tangke, purified drinking water. So, yun lang guys. Update ko ulit kayo, update ko ulit kayo sa susunod kong vlog. Bye-bye!